Good morning, good morning guys. Papalaot na naman. Del, sakay ka! Sakay ka! Sakay ka! Oy, bago na naman yan ah. Dawin, sama tayo! Sama tayo! Ha? <laughs> Meron naman akong life jacket eh. <laughs> Ah, ang dami dala ni Bayaw. Daling bobo. Del! Rodel, laot tayo! Tatawid kami, tatawid. Isang hi, Del, isang hi. Good morning. <laughs> Isang hi. Wow, taas ang alon guys. Palabas kami sa San Jose. Wow! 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 Uh, critical area. Kailangan makawala dito sa aming uh, ito, mahirap dito po, wag lumabas. Ayan o, napakalakas ang alon. Ito ang mahirap dito sa lugar namin, yung uh, alon napakalakas. Ah, uh, palibasa mag-aamihan na, amihan na ata, Hindi ko alam kung uh, hindi ko masigurado kung amihan na talaga. Pero yung hangin papunta dito sa amin, kaya amihan po. Malakas talaga ang pusihan diyan sa lugar namin bago ka makapapunta palaot. Pahirapan. Malapit na ang ano, Dualan. Ay, good morning, good morning guys. Okay, go. Biyahe na kami, puntang laot. Malakas ang alon. Ganda po ako dito sa unahan. Ayan ang po ako. Nauna na sila Alvin, nauna na. <laughs> Ayan, may naglalambat oh.
Ah, palubog, lubog. Mga kaladkad. Yan, mga kaladkad, malapit na dito sa amin. Dalawa. Dalawa oh. Ayun, good morning, good morning. Kadali naman sa Rodel oh. Ayan, unang uh, pangalawang ano, tibaw.
Dalawang bubo.
Ayan oh. May mga two up naman.
Tato up.
Naawaan, wala pa kaming kanuos guys. Dalawang bubo na. Ayan, parang ulan pa ata sa unahan. Ayan, daming kaladkad dito. Oh, kanino mga bubo yan dyan? Mag-ingat-ingat na kayo. Ayan oh, dami oh. Bali apat ang kaladkad nakita ko. Tali na naman si Rodel. Pinagdasal namin guys, makadali ng ano, good size man lang, uwi na kami. <laughs> Yayain ko talaga umuwi na to. Baka naka good size kami, baka mamatay pa. <laughs> Ayan oh. Ano, arya ko na to, Del.
Ay, ay, ay. Sige ko yan doon.
Arya na. Oh. Arya na ang aming bubo. Parang ulan na naman!
Ah, kunob na guys, kunob na. Ayan oh, ulan na, ulan. Grabing ulan. Lagi na ulan. Kunob, kunob. Ang paligid, wala makikita. Ayan oh, kunob oh. Puro puti na ang kapaligiran. Panglima na lang ang aming uh, bobo. Grabing ulan. Ayan. Halos di na makita ang aming mga bandera. Sa lakas ng ulan. Ayan po guys, ang aming bandera. Sa unahan. Puro tubig na ang aking cellphone. Ayan. Ang aming uh, bandera dito na. Isang good size dyan. Okay, lumalaban. Up, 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 up. Lumalaban ang bandera. Basa na kami. Makapag good size man lang po. Ayun sila bayaw. Malapit lang sa amin. Sana surtihin din mga tao na yan. Nag-arya sila ba yan? Nakapag-arya na no? Napag-arya na? Hindi pa?
Ay, nakakabang dyan.
Sa atin yung tumba-tumba na yan? Sa atin yung bandera na yan?
Nagkabanggaan.
Tumba-tumba sa atin yan, hindi? Ah. Oh, yung hilira na yun.
Ay, nakadaming-daming
Kunob na, kunob!
kabang for up.
Oo nga. Ayan guys, nagdasal na kami. Na sana maka <laughs> good size wala, for up. Isa pa lang kasag namin.
Ah, kabang
Tapos ang aming kano, si Sir <laughs> Kawawang nila lang. <laughs> Sabi, hindi daw lahat ng oras eh. Mayroon. Eh pero ngayon, swerte naman sana kami dahil laro na lang to eh. Pang-apat ko na. Ah, apat na lang na. Lima yung kanoos. Oh, apat na lang yung aming
Dapat na lang na
May bago tayo na walang ano, panghuli. Wow!
Apat na lang namin dyan.
Kanuos naman dyan, Budyok!
Ano na ito?
Oo.
Uy, kanos!
Kanuos naman, isa pa lang kanuos namin.
Walang kanos namin.
Hoy, iwan ko dyan. Parang walang itlog.
Ay, mapus pa.
Wala. He. Okay, may isa sa ba?
Oh, meron.
Mayroong isa.
Sige lang ito.
Sige. Tulak.
Yan,
Puro lumot ng aming ano. <laughs> Sa tagal. Bawing-bawi na. Ah, ako na. Yan. Ito. Oh, ito guys, oh. Kanos. Huh. <laughs> Grabing lumot. Sana may pumuti man lang dyan. Huwag lang yung mata namin pumuti.
hindi.
Walang pumuti. Ang mata ang pumuti.
Walang pumuti.
Ah, bukas, dagdagan namin ng ano to. Yung pang uh, bisugo.
Dito na sa dito kahapon.
Oh, dyan.
Ito kahapon marami.
Huh. Puro lumot na guys, oh. Pag-asa namin dito, ano na lang. Pangkasag. Sana magkaroon ng kasag. Kahit isang good size. Uwi na kami, sigurado. Yan ba kasub dati? Yung malapit na yan? Yung lapit na lang.
Tatlong pagkasang gagawin namin yan.
Sana. Ayan, tatlong pangkasag, apat na ano, pangkanos, ano. Tama ba ako? Ayan. Wala na kami makita sa paligid. <laughs> Wala na, kunob na talaga. Napakalayo pa namin guys, nasa kalagitnaan kami ng sulong bato. <laughs> Uwi kami. fifteen minutes lang. <laughs> Kami na. <laughs> Di, pero nasa ano tayo, parang nasa gitna rin tayo ano. Dahil, parang nasa gitna rin baga. Dahil sa ano, kunob eh, wala makita bundok. <laughs> Malayo na kami, wala na makikita bundok. Yan. Masaya pa rin, kahit ano. Importante, masaya ka sa ginagawa mo. Okay. Pupunta naman kami sa sunod guys. Papatayin ko muna ito. Uwi na kami guys! Nadali man kami ng uh, blue crabs at saka ano, isang uh, tuwap, saka isang kilong kaluos. Lakas pa ng ulan, no?
Papahila kami ng ano, napapahila kami ng uh, panglunoy. Sana makadali. Naambon pa rin. Kanina, malakas ang bukso ng ulan, pero ngayon, uh, unti-unting nawawala. Pero mayroon pa rin uh, ambon. Ang oras po, mag alas otso ng umaga. Alas siyete kami umalis, mag alas siyete, quarter to seven. Isang oras lang po kami dito at kami po ay uh, uh, papuntang uh, tabi na. Wala namang ganong, uh, hindi naman ganong malakas ang hangin. At ang uh, alon ay hindi naman ganong kalakihan. At uh, kami po ay uh, patabi na. Hindi po kami pinagpala. Hindi kami pinagpala sa araw na to. Kaya bukas naman uli. Magandang araw sa inyo at magandang uh, umaga guys. Excitement yung aming uh, ginawa ngayon dahil sa uh, ano, excited kami na sana makadami.